Kahulugan ng lavender sa panaginip. Ang lavender ay isang versatile herb na sikat sa mga katangian nitong nakapapawi. Ito ay karaniwang ginagamit sa aromatherapy upang magdala ng relaxation at mabawasan ang stress. Bukod pa rito, ang lavender ay kadalasang ginagamit sa mga produkto ng skincare para sa kaaya-ayang amoy nito at mga potensyal na benepisyong nakapagpapalusog sa balat. Sa culinary application, ang pinatuyong lavender ay maaaring magdagdag ng masarap at mabulaklak na lasa sa mga pinggan at inumin. Sa simbolismo ng panaginip, ang lavender ay kumakatawan sa katahimikan, biyaya at pagpapahinga. Ang panaginip ng lavender ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa kapayapaan at kalmado o isang panahon ng pagpapagaling at pagkakaisa. Maaari rin itong iugnay sa pagmamahal, kadalisayan at debosyon. Sa ilang kultura, ang lavender ay sumisimbolo ng proteksyon, kaya ang panaginip ng lavender ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa espiritual na patnubay at suporta. Kilala ang lavender sa nakakakalmang amoy nito at magagandang mga lilang bulaklak. Ang mga katangiang ito ay sinasalin sa simbolismo ng mga panaginip ng lavender. Kadalasan tumuturo sa mga makatwirang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kapayapaan at pagpapahinga. Ang lavender ay nauugnay sa katahimikan at pagpapagaang ng mga alalahanin. Ang isang panaginip ng lavender ay maaaring magmungkahi ng isang pangangailangan para sa pagpapahinga o nagpapahiwatig ng isang panahon ng kapayapaan ay darating. Pangalawa, ang pagpapagaling at pagbawi. Ang lavender ay kapaki-pakinabang para sa pagtataguyod ng pagpapagaling. Ang panaginip ng lavender ay maaaring sumagisag sa emosyonal o pisikal na pagpapagaling o nangangahulugan ng oras para sa pangangalaga sa sarili. Pangatlo, ang kadalisayan at kalinisan. Ang lila ay nagpapahiwatig ng pagkahari at kadalisayan. Ang mga panaginip ng lavender ay maaaring tumuturo sa isang pagnanais para sa isang bagong simula o pagpasok sa isang bagong yugto ng buhay na may malinis na talaan. Pang-apat, ang pag-ibig at romansa. Ang lavender ay nauugnay sa pag-ibig at debosyon. Ang isang panaginip ng lavender ay maaaring kumatawan sa isang namumulaklak na pag-iibigan o isang paalala upang alagaan ang umiiral na pag-ibig.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lavender field. Habang nananaginip ka, makikita mo ang iyong sarili na nakatayo sa isang malawak na patlang ng lavender. Ang bango ay nakalalasing at ang mga lilang bulaklak ay walang katapusan na umaabot sa lahat ng direksyon. Binalot ka ng kapayapaan at katahimikan habang tinatamasa mo ang kagandahan ng tanawin. Ang malambot na kaluskos ng mga bulaklak ng lavender sa hangin ay nagpapakalma sa iyong sentido. Ang napakakomportable mo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang kalmadong panahon na pumapasok sa iyong buhay. Sinasagisag din nito ang pangangailangan para sa espiritual na pagbabago na naghihikayat sa iyo na makahanap ng kalmado sa gitna ng kaguluhan ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng lavender. Sa iyong mga panaginip, kumonsumo ka ng pinong mga petals ng lavender o tinatangkilik ang mga pagkain naglalaman ng lavender. Ang lasa ay banayad ngunit kaakit-akit at pakiramdam mo ay nasisiyahan ka sa bawat kagat. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa isang pananabik para sa pagiging simple sa iyong gawain. Nagpapakita ito ng pagnanais na hanapin ang pinakamahusay na mga bagay na nagdudulot ng kagalakan ng walang luho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lavender cream. Natuklasan ka ng marangyang lavender cream sa iyong mga panaginip. Ilapat mo man ito sa iyong balat o enjoy ang kaakit-akit nitong aroma. Ang sensasyon ay napakakalma, ang nakakaramdam ng malalim na ginhawa. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa isang panahon ng pangangalaga sa sarili at pag-aalaga. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na alagaan ang iyong sarili at unahin ang iyong kagalingan. Ang pagtanggap ng panaginip ng mensaheng ito ay maaaring humantong sa isang mas malaking pakiramdam ng panloob na kapayapaan sa iyong pang-araw-araw na gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis ng lavender. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili sa isang mabangong lavender field na napapalibutan ng banayad na simoy ng hangin na nagdadala ng matamis na amoy ng lavender oil. Kapag nalanghap mo ang nakaka-relax na aroma, nakakaramdam ka ng kalmado at halos maramdaman mo ang pag-igting na umalis sa iyong katawan. Ang panaginip na ito'y sumasalamin sa iyong pagnanais para sa katahimikan at kapayapaan. Maaari rin itong sumagisag sa pangangailangan para sa emosyonal na pagpapagaling at balanse. Ang pagkakaroon ng langis ng lavender sa iyong panaginip ay isang mensahe upang tumuon sa pangangalaga sa sarili at maglaan ng oras upang pabatain ang iyong espiritu. Habang patuloy kang nananaginip, makikita mo ang iyong sarili na nagpapahid ng langis ng lavender sa iyong balat o nilalanghap ang aroma nito mula sa isang diffuser.
Ito ay kumakatawan sa isang pananabik para sa pagbabagong lakas, isang pangangailangan na alagaan ang iyong sarili at isang pagnanais na alagaan ang iyong panloob na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng lavender. Panaginip mong magtanim ng malambot na lavender sa isang naliliwanagan ng araw na hardin, nakakaramdam ka ng malalim na kasiyahan at koneksyon sa lupa habang dahan-dahan mong inilalagay ang bawat punla sa mayamang lupa. Ang panaginip na ito'y sumasalamin sa iyong pananabik para sa paglago. Ang pagtatanim ng lavender sa isang panaginip ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na linangin ang panloob na kapayapaan at pagkakaisa. Kung pinangangalagaan mo ang halamang lavender sa iyong panaginip, nagsusumikap ka sa pag-aalaga ng espiritual na paglago. Kapag ang halamang lavender ay nagsimulang mamukadkad at mamulaklak sa iyong panaginip, nakakaramdam ka ng matinding kagalakan. Sinasagisag nito ang pagsasakatuparan ng iyong mga hangarin at ang pagsusumikap na iyong hinahabol. Ang simbolo na ito ay nagpapakita ng optimismo para sa patuloy na paghahasik ng mga buto ng paglago.